Kumusta mga kasaliksik? Ang Taiwan, isang halos 14,000 square mile na piraso ng lupa sa Pasipiko, ay higit pa sa isang isla para sa China. Para sa naghahangad maging superpower na bansang ito, ang Taiwan ay isang simbolo ng hindi natapos na kwento. Isang bahagi ng kasaysayang ayaw pakawalan ng Beijing. Para kay Pangulong Xi Jinping, ang muling pagsasama ng Taiwan sa China ay ang pinakadiwa ng tinatawag na pagpapasigla ng bansa. Ang layuning ito ay may takdang panahon, taong 2049, ang sentenaryo ng People's Republic of China. Ngunit, hindi pareho ang pananaw ng Taiwan. Sa katunayan, kabaligtaran ito. Para sa bansang ito sa Silangang Asya, na kilala rin bilang Republic of China, ang usaping ito ay may kinalaman sa kapangyarihan, dangal, at ekonomiya. Hindi simpleng gantimpala ang Taiwan na naghihintay lamang na makuha. Para sa China, ang pagtatangkang sakupin ito ay tulad ng paglusong sa kumunoy. Isang maling hakbang lamang at maaaring humantong sa kapahamakan. Sa ganitong sitwasyon, ang Taiwan ang posibleng maging pinakamalaking kabiguan ng China. Ang tinatawag na Taiwan Trap ay isang geopolitical na bombang maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa mundo. Ngunit ano nga ba ang dahilan kung bakit delikado para sa China ang Taiwan? Bagamat tila mas malaki at makapangyarihan ang China kumpara sa maliit na isla, ang katotohanan ay hindi ganito kasimple. Ang mas malalim na pagsusuri ay nagbubunyag ng mas maraming panganib. Isa sa mga pangunahing hamon para sa China ay ang praktikalidad ng pagsalakay. Sa unang tingin, tila handa na ang China sa isang paglusob. Malaki ang puhunan nito sa modernong teknolohiya ng militar at patuloy na tumataas ng mahigit 7% ang budget sa depensa bawat taon. Ngunit kahit gaano kalakas ang China, tila mas malapit ang sitwasyon sa kwento ni David at Goliath, kung saan ang maliit na Taiwan ay may malaking bentahe, ang Taiwan Strait. Ang Taiwan Strait, isang makitid at mapanganib na anyong tubig, ang nagsisilbing pangunahing depensa ng Taiwan. Sa pinakamakitid na bahagi, ito ay 81 milya ang lapad. Bagamat tila madaling tawirin ito, ang strait ay kilala sa mga hindi maaasahang kondisyon ng panahon, kabilang ang dalawang monsoon seasons na nagpapahirap sa anumang operasyong pandagat.
Malakas na hangin, mataas na alon, at mga tropical storm ang karaniwang tanawin dito. Kaya't limitado lamang sa ilang buwan kada taon ang pwedeng itakdang paglusob. Bukod dito, ang logistikong aspeto ng pagdadala ng libo-libong sundalo sa strait ay isang bangungot. Bagamat ang China ang may pinakamalaking puwersa pandagat sa mundo na may mahigit 200 barko, kakailanganin nito ang libo-libong sasakyang pandagat para maisakatuparan ang plano. Karamihan sa mga barkong ito ay madaling target ng mga missile ng Taiwan, lalo na ang mga sibilyang sasakyang ginawang pandigma na mas mabagal at mahirap ikarga. Kung sakali mang makatawid ang China, kakailanganin nito ang humigit kumulang 400,000 sundalo na maidaong ng sabay-sabay para magkaroon ng tsansang manalo. Para sa paghahambing, ang Normandy Invasion noong ikalawang digmaang pandaigdig ay kinabibilangan lamang ng 130,000 tropa. Sa Taiwan, mas mahirap ang lupain at depensa at hindi sapat ang mga ginawang military exercises ng China para simulahin ang ganitong kalaking operasyon. Ang pagtawid sa Taiwan Strait ay simula pa lamang ng hamon. Ang aktwal na paglapag ng mga sundalo sa isla ay isa pang mahirap na bahagi. Hindi magpapakita ng pagbati ang Taiwan. Ang kanlurang bahagi ng isla ang pinakaangkop na lugar para sa pagsalakay dahil dito matatagpuan ang karamihan sa populasyon at mga pangunahing lungsod. Ngunit ang lugar ding ito ang pinakaalerto at pinaka-protected na may malalakas na depensa. Ang kombinasyon ng mga hamon sa lohistika, kondisyon ng panahon, at depensa ng Taiwan ang dahilan kung bakit ang pagsakop sa Taiwan ay hindi isang simpleng misyon. Sa halip, ito ay isang bitag na maaaring magdulot ng malalaking kawalan para sa China at magpalit ng takbo ng kasaysayan sa rehiyon. Ang tubig sa paligid ng Taiwan ay mababaw, na nagiging malaking hadlang para sa malalaking barko na gustong dumaong malapit sa baybayin. Dahil dito, mapipilitan ng mga tropa ng China na magtayo ng landing malayo sa dalampasigan, nagbibigay ng sapat na oras para sa Taiwan na atakehin ang mga barko gamit ang mga misel at artilerya. Ang ganitong taktika ay maaaring magpabagal sa anumang paglusob bago pa ito magsimula, tulad ng pagmamaneho ng tangke sa isang bukas na minefield, kung saan ang lahat ay lantad at walang taguan.
Hindi lamang ang kanlurang bahagi ng Taiwan ang problema para sa China. Ang silangang bahagi ng isla na mukhang kaakit-akit mula sa malayo ay isang natural na kuta. Ang matatarik na bangin ay halos imposibleng daanan ng malalaking hukbo. At ang iilang makikitid na daan papasok ay madaling depensahan o sirain ng mga taga-Taiwan. Sa madaling salita, ang heograpiya ng Taiwan ay mas pabor sa mga tagapagtanggol. Kaya't ang anumang paglusob ng China ay tiyak na magiging madugo at magastos. Kapag nakarating pa ang mga tropa ng China lampas sa baybayin, ang mga bundok ng Taiwan na umaabot sa higit 12,000 talampakan ay perpekto para sa guerrilla warfare. Madaling makakapagtago ang mga puwersang Taiwanese sa mga kabundukan, gagamit ng hit and run tactics na magpapabagal at magpapahirap sa pag-abante ng China. Ang pagpunta sa kabisera, Taipei, ay isa ring malaking hamon. Mayroon lamang ilang pangunahing daanan at tulay na magagamit, at tiyak na sisirain ng mga taga-Taiwan ang mga ito upang pigilan ang mga umaatake. Ang Taipei, na nakapaloob sa isang lambak na napapalibutan ng mga bundok, ay susi sa soberenya ng Taiwan. Halos ikatlong bahagi ng populasyon ng isla at ang pamahalaan ng Taiwan ay naroon. Kaya't ang lungsod ang pangunahing target ng China. Ngunit kahit makarating ang mga tropa ng Beijing sa Taipei, ang laban ay malayo pa sa pagtatapos. Ang urban warfare o ang labanan sa makakapal na populasyon ay magiging isa sa pinakamahirap na hamon para sa China. Ang pagsulong mula bahay sa bahay at kalye sa kalye ay magdudulot ng napakalaking kaswalty at pagkawasak. Hindi lamang sanay at determinado ang militar ng Taiwan, kundi pati na rin ang mga sibilyang matagal nang naghahanda para sa ganitong senaryo. Bumuo ang Taiwan ng network ng mga grupong sibilyang tagapagtanggol at nagsagawa ng pagsasanay upang matiyak na kahit ang karaniwang tao ay maaaring lumaban. Bukod dito, ang supply para sa daan-daang libong sundalo ng China ay magiging isang malaking problema. Ang pagdadala ng pagkain, tubig, at mga bala habang pinapanatiling bukas ang mga mahahalagang daungan para sa reinforcements ay magpapalubha sa sitwasyon para sa China. Ang mga likas na hadlang ng Taiwan, gaya ng heograpiya, panahon at kalikasan, ay sapat ng problema para sa mga umaatake. Ngunit hindi lamang umasa ang Taiwan sa kalikasan.
Nagpatupad ito ng mga proaktibong hakbang para mapalakas ang depensa, kabilang na ang estratehiyang tinatawag na Porcupine Defense. Ang Porcupine Defense Strategy, na iminungkahi ng Amerikanong eksperto sa militar na si William Murray, ay naglalayong gawing isang target na napakamahal at mahirap sakupin ng Taiwan. Tulad ng porcupine na may matatalim na quills na nagtataboy sa mas malalaking predator, ang Taiwan ay nilagyan ng mga makabagong armas na maliit, mabilis, at mura. Ang layunin ng mga ito ay pabagalin o pigilan ang anumang malaking puwersa na susubok sakupin ang isla. Sa kabila ng laki ng China at ng kanyang makapangyarihang hukbo, ang mga natural at artipisyal na depensa ng Taiwan ay naglalagay dito sa isang posisyon ng kalamangan. Ang laban para sa Taiwan ay hindi lamang isang issue ng lakas, kundi isang pagsubok ng disiplina, estratehiya at kakayahan ng parehong panig. Sa nakaraan, ang estratehiya ng Taiwan sa depensa ay nakasentro sa paggamit ng malalaki at mamahaling kagamitang militar tulad ng mga fighter jet, tangke, at barkong pandigma. Ngunit nagbago ito nang ang China ay dumaan sa isa sa pinakamalaking modernisasyon ng militar sa kasaysayan. Ang mabilis na pag-usbong ng mga kakayahan ng militar ng China, kabilang ang advanced na mga eroplano, submarino, at napakalaking arsenal ng misil, ay nagpakita na ang tradisyonal na depensa ng Taiwan ay hindi na sapat upang masiguro ang tagumpay laban sa posibleng pagsalakay. Simula noong unang bahagi ng 2010, itinulak ng Estados Unidos, ang pangunahing kaalyado ng Taiwan, ang bansa na baguhin ang focus nito mula sa malalaking kagamitang militar patungo sa mas maliit, mas mobile na sistema. Ang pagbabagong ito ay napakahalaga upang harapin ang asymmetric na bentahe ng militar ng China, tulad ng dami ng sundalo at advanced na teknolohiya nito. Ang China ang may pinakamalaking aktibong puwersa militar sa mundo na may higit sa 2 milyong sundalo, habang ang Taiwan ay halos 10 beses na mas kaunti. Nasa 215,000 tropa lamang. Ang bagong estratehiya ng Taiwan, kilala bilang Porcupine Defense, ay gumagamit ng mas maliit, mas portable, ngunit mabisang mga sandata laban sa malalaking unit ng militar. Ilan sa mga sandatang ito ay anti-ship at anti-aircraft missiles, tulad ng Harpoon at Stinger systems, kasama ang mga mina at drones.
Noong 2015, bumili ang Taiwan ng 250 Stinger missiles at humigit kumulang 800 iba pang uri ng missile. Sa pagsapit ng 2020, nadagdagan pa ito ng daan-daan, kasama ang drones at radar systems. Ang mga sandatang ito ay may malaking bentahe dahil maaaring mass-produce ang mga ito sa mas mababang gastos. Halimbawa, 6 na Harpoon systems ang maaaring mabili para sa presyo ng isang F-16 fighter jet o 135 Stinger missiles para sa halaga ng isang F-16. Bukod sa pagiging mas mura, ang mga sandatang ito ay mas mahirap matukoy at sirain ng China dahil sa kanilang maliit at mobile na disenyo. Sa ganitong paraan, maaaring magdulot ng malaking pinsala ang Taiwan sa mga umaataking puwersa ng hindi gaanong naaapektuhan ang kanilang sariling depensa. Hindi magtatagumpay ang Taiwan kung patuloy itong gagamit ng mamahalin at mabibigat na sistema tulad ng tangke, fighter jets, at malalaking barko dahil maaaring sirain ng isang missile attack mula sa China ang karamihan sa mga ito bago pa magamit ng epektibo. Sa halip, ang pagtuon sa mas maliit at mas mabilis na armas ay nagbibigay daan sa Taiwan na ikalat ang depensa nito na ginagawang mahirap para sa China na targetin at sirain ang lahat ng sabay-sabay. Kahit ang Estados Unidos ay kumbinsido sa estratehiyang ito. Noong 2022, tinanggihan ng US ang kahilingan ng Taiwan na bumili ng 12 MH-60R Navy helicopters na nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.2 bilyong dolyar. Ang dahilan ay simple. Ang malalaking helicopter na ito ay hindi akma sa estratehiya ng Porcupine. Sa halip, iminungkahi ng US na mas makabubuting ilaan ng Taiwan ang budget nito sa pagbili ng mas akmang armas tulad ng Javelin missiles. Ang depensa ng Taiwan, bagamat suportado ng US, ay limitado rin sa taunang budget ng militar na nasa halos 16 na bilyong dolyar noong 2022. Ang pagbili ng mga helikopter ay mangangahulugan ng paggastos ng 7% ng kanilang budget para sa isang sandata na hindi gaanong kapaki-pakinabang sa kanilang depensa. Sa halip, ginagamit ng Taiwan ang estratehiya ng Porcupine upang maantala at hadlangan ang pagsalakay ng China ng sapat na panahon para dumating ang tulong mula sa mga kaalyado nito. Bagamat pangunahing umaasa ang Taiwan sa suporta ng US, hindi sigurado ang mabilis na interbensyon nito sa oras ng pagsalakay.
Dahil dito, naghahanda ang Taiwan para sa pinakamasamang senaryo na maaaring hindi agad dumating o hindi dumating ang tulong ng US. Sa kabila ng lahat, malinaw na hindi kayang ipagtanggol ng Taiwan ang sarili nito laban sa China ng mag-isa. Ang estratehiya ng Porcupine ay isang paraan upang mapahaba ang laban at magbigay ng oras para sa pandaigdigang suporta. Ngunit sa huli, ang laban para sa Taiwan ay nangangailangan ng pagkakaisa ng mga kaalyado nito. Ang Taiwan Strait ay hindi lamang mahalaga para sa semiconductors, kundi isa rin itong kritikal na ruta ng kalakalan, kung saan mahigit 50% ng pandaigdigang container traffic ang dumadaan taon-taon. Ayon sa Nikkei Asia, ang anumang sigalot sa lugar na ito ay maaaring makaapekto sa 2.6 trilyong dolyar na halaga ng kalakalan. Ngunit higit na malulugi ang China sa isang digmaan. Ang malawakang mga parusa na maaaring ipataw ng Estados Unidos at mga kaalyado ay magdudulot ng destabilisasyon sa ekonomiya ng Beijing, lalo na't halos 20% ng GDP nito ay mula sa export. Ang ganitong sitwasyon ay magtutulak sa mga kumpanya na iwasan ang China, na magpapabilis sa pag-alis ng mga pabrika at pamumuhunan sa mas ligtas na mga bansa. Bukod sa ekonomiya, ang mga problemang panloob ay maaaring sumiklab mula sa pagkabigo ng China sa Taiwan. Ang pagsakop sa Taiwan ay itinuturing na sagradong misyon ng Communist Party of China, CCP. At ang anumang pagkatalo ay maaaring magdulot ng galit mula sa publiko. Ang mga separatistang kilusan sa Tibet, Xinjiang, at iba pang rehiyon ay maaaring samantalahin ang pagkakataon upang muling buhayin ang kanilang mga layunin. Sa gitna ng kaguluhan, posibleng magkaroon ng mga hidwaan sa loob mismo ng CCP na maaaring magpahina sa pamumuno ni Xi Jinping. Ang digmaan ay mas magpapalala rin sa demograpikong krisis ng China. Sa pagbaba ng populasyon ng bansa na nagtala ng 9 na milyong kapanganakan lamang noong 2023, ang epekto ng digmaan ay maaaring magtulak sa fertility rate na bumagsak pa sa 0.7. Ayon sa mga pagtataya, ang populasyon ng China ay maaaring bumaba sa 1.1 bilyon pagsapit ng 2000.
50 at 525 million pagsapit ng 2100. Ang ganitong pagbagsak ay mag-iiwan ng mas matinding hamon para sa susunod na henerasyon. Bukod sa panloob na problema, ang epekto ng digmaan sa Taiwan ay mararamdaman din sa buong mundo. Ang pandaigdigang supply chain ay maaapektuhan, lalo na't ang Taiwan ay gumagawa ng 70% ng advanced na semiconductors ng mundo. Kung mawawala ang mga ito, titigil ang maraming industriya tulad ng paggawa ng sasakyan at smartphone. Bukod pa rito, ang pagbagsak ng ekonomiya sa rehiyon ay maaaring magdulot ng mas malalim na krisis pandaigdigan. Sa huli, ang digmaan para sa Taiwan ay hindi lamang labanang militar para sa China, kundi isang hakbang patungo sa malalim na krisis sa ekonomiya, demograpiya at politika. Kahit pa magtagumpay militarily, ang kabuuang epekto nito ay maaaring magpabagsak sa China, burahin ang mga ambisyon nito sa global na arena, at sirain ang legacy ni Xi Jinping. Sa ganitong konteksto, ang Taiwan Trap ay maaaring maging wakas ng pangarap ng Beijing para sa pambansang pagpapasigla.